Araling Panlipunan 4, Quarter 2, Aralin 2, Matatag Curriculum. Ang ating paksa ay tungkol sa mga pinagkukunang yaman ng bansa o likas na yamang lupa. Para sa layuning pampagkatuto, natutukoy ang mga pinagkukunang yamang lupa na matatagpuan sa bansa. Naipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga pinagkukunang yamang lupa ng bansa. At natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Para sa unang araw, Munting Balik-Aral. Awitin ang kantang pinamagatang Anyong Lupa Song sa himig ng kantang Leron Leron Sinta. Para sa ating susunod na aktibidad, narito ang panuto. Gamit ang pisikal na mapa ng Pilipinas, itala ang iba't ibang anyong lupa na makikita sa Pilipinas at sabihin kung saang pulo kadalasan itong nakikita. Gamitin ang talaan na makikita sa ibaba. Narito ang mga ibig sabihin ng mga simbolo: kapatagan, talampas, bundok, bulkan, lambak, burol, bulubundukin, talon, lawa, dagat, ilog, at karagatan. Ngayon ay punan na natin ang chart. Una ay anyong lupa. At sa pangalawa ay ang pulo kadalasang nakikita. Luzon, Visayas at Mindanao. Masdan larawan. Magbigay ng mga produkto na maaaring makuha sa mga anyong lupa na nasa larawan. Buo salita. Ibigay ang mga salita mula sa kulang na mga titik na katumbas sa tawag natin sa mga produktong galing sa lupa.
Magaling! Ang tamang sagot ay yamang lupa. Susing salita. Pansinin ang mga susing salita bilang munting kahulugan sa nabuong salita sa itaas. Likas na yaman. Yamang lupa. Likas na yaman o kayamanan ng isang lugar o bansa na matatagpuan sa kalupaan. Ito ay kinabibilangan ng iba't ibang anyong lupa, kayamanan sa ibabaw ng lupa, at iba't ibang uri ng kalupaan. Para sa ikalawang araw, Ikot Repolyo. Magbigay ng iba pang halimbawa ng yamang lupa. Ipasa ang papel na repolyo sa mga mag-aaral habang may musikang pinapatugtog. Paghinto ng tugtog, babalatan ng may hawak sa papel na repolyo at magbibigay ng isang halimbawa ng naayon sa hinihinging halimbawa na nakasaad sa balat. Ngayon naman ay panoorin ang video tungkol sa mga yamang lupa sa ating bansa. Pangatlo, ano-ano ang mga kagamitan at produkto na nakukuha sa mga yamang lupa? At pang-apat, bakit mahalaga ang mga yamang lupa? Para sa gawain dalawa, tanong-tugon. Humanap ng kapareha at ibigay ang tugon sa sumusunod na tanong. Tanong una, ano ang ibig sabihin ng likas na yaman? Isulat mo ang iyong tugon at tugon niya. Pangalawang tanong, ano-ano ang mga yamang lupa na matatagpuan sa inyong paligid o komunidad? Pangatlong tanong, ano sa tingin ninyo ang epekto sa ating kabuhayan, kapaligiran, at kultura kung sagana tayo sa yamang lupa? Pang-apat na tanong, ano ang ating dapat gawin para hindi maubos ang ating yamang lupa?
Para sa ikatlong gawain, buo kahulugan. Mula sa naibigay na mga kasagutan, dugtungan ang mga hindi tinapos na pahayag. Una, ang mga yaman ng bansa ay may malalim na ugnayan sa pangkabuhayan, kapaligiran at kultura ng mga mamamayan dahil. Pangalawa, kapag sagana sa likas na yaman ang bansa, ito ay magiging maunlad sapagkat para sa ikatlong araw. Bilang ng gawain, pang-apat, trabaho, buhay at kabuhayan. Ito ay isasagawa sa loob ng 5 minuto. Narito ang panuto. Ang yamang lupa ay isang mahalagang bahagi ng kalikasan na nagbibigay buhay sa maraming hanap buhay sa komunidad. Sabihin kung ano ang tawag sa mga gawaing pangkabuhayan na inilalarawan sa bawat pahayag. Isulat ang sagot sa loob ng kahon katapat ng pahayag. Una, nagtatanim ng mga halamang nakakain gaya ng palay, mais, niyog, tubo, gulay, at prutas. Pangalawa, naghuhukay ng ginto at bakal. Pangatlo, pumuputol ng mga puno, lalo na ang mga puno ng kahoy, upang gawing kahoy o kahoy na pangkonstruksyon. Pang-apat, gumawa ng mga muebles. At panglima, nagmimina o kumukuha ng mga mineral, metal, at iba pang yaman lupa mula sa kalaliman ng lupa. Maraming iba't ibang hamon ang kinakaharap ng mga gawaing pangkabuhayan sa isang bansa. Isa sa mga dahilan ay ang mga gawaing nakasisira sa kapaligiran at nagdudulot ng masamang epekto sa ating mga likas na yaman. Pansinin mo, suriin ang mga larawan. Ano ang maaaring maidudulot nito sa ating mga likas na yaman at sa pangkabuhayan ng mga mamamayan?
Ano kaya ang mangyayari kung patuloy ang mga hamon sa ating mga likas na yamang lupa at tubig? Masdan mo, upang masolusyonan o malutas ang iba't ibang hamon sa ating mga likas na yamang lupa at tubig, ang pamahalaan ay bumuo ng mga lokal at nasyonal na batas pangkapaligiran. Basahin ang mga sumusunod. Una, ang Republic Act 9003 o Ecological Waste Management Act of 2000 ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran. Ipinatutupad nito ang wastong pagkakabukod-bukod ng basura sa pamamagitan ng paghihiwalay ng recyclable waste at compostable waste. Pangalawa, ang RA 8749 o Philippine Clean Air Act of 1999 ay naglalayong bawasan ang polusyon sa hangin sa pamamagitan ng regulasyon ng mga emisyon ng sasakyan, pagsasailalim sa pagsusuri ng mga emisyon ng sasakyan upang limitahan ang nakalalasong pollutants, kontrolin ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar at sasakyan, at pagtutol sa pagsusunog ng basura. Pangatlo, basura ko, bitbit ko, tapat ko, linis ko, clean and green, at ClayGo, o ang ibig sabihin ay clean as you go. Ang bawat pamayanan ay may mga panuntunan para sa pangangalaga ng kalikasan na naglalayong suportahan ang pamahalaan sa pagpapalinis ng kapaligiran at pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan. Kasama sa mga programa ang Basura Ko, Bitbit Ko, Tapat Ko, Linis Ko, Clean and Green, at ClayGo, Clean as You Go, na naglalayong linisin ang sariling kalat bago umalis sa isang lugar.
Siksik sa liksik. Magsaliksik ng iba pang mga batas pangkapaligiran o programa ng pamahalaan na ipinatutupad ng ating pamahalaan o pamayanan upang malinang at maprotektahan ang ating mga likas na yamang lupa. Alamin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na tumutulong sa pangangalaga ng ating mga likas na yaman. Para sa gawain bilang 5, punan detalye. Buuin ang konseptong mapa ng mga salita o detalye ayon sa mga kaalaman na nalikom sa talakayan tungkol sa kahalagahan ng pinagkukunang yaman sa pambansang ekonomiya at sa gawaing pangkabuhayan ng mga mamamayan, kapaligiran at kultura. Itala ang mga kahalagahan ng yamang lupa sa ekonomiya ng bansa. Para sa ikaapat na araw. Buo pangungusap. Kompletuhin ang pangungusap batay sa nakaraang aralin. Piliin ang mga sagot sa loob ng kahon. Narito ang mga pagpipilian. Kapatagan, gulay, prutas, turista, kabundukan. Para sa unang bilang, ang Pilipinas ay binubuo ng malalawak na patlang. Pangalawa, sa kapatagan matatagpuan ang malalaking taniman ng patlang at patlang. Sumunod, maraming magagandang tanawin na dinarayo ng mga patlang. Pang-apat, ang mga troso na ginagawang plywood ay yaman na matatagpuan sa patlang. Atin na itong sagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay kapatagan. Sa pangalawa, gulay at prutas. Pangatlo, turista. Pang-apat, kagubatan.
Buo salita. Buuin ang salita na may kaugnayan sa ating aralin ngayon. Ano kaya ang salitang ito? Tama! Ang likas yaman. Ito ay tumutukoy sa mga likas na kagamitan, yaman, o mga kalagayan sa kalikasan na may halaga para sa tao. Punan halaga. Punan ng sagot ang graphic organizer ng posibleng pakinabang na naibibigay ng mga likas na yamang lupa tungo sa pag-angat ng ating ekonomiya. Pakinabang sa industrialisasyon. Ang mga likas na yamang lupa ay mahalagang sangkap sa industrialisasyon. Ang mga ito ay ginagamit sa pagproseso at produksyon ng mga kalakal na nagbibigay trabaho at kita sa maraming tao. Pakinabang sa agraryano. Ang agrikultura ay isang pangunahing sektor sa maraming ekonomiya at likas na yaman tulad ng lupa na nagbibigay katuturan sa pagsasaka. Ang mga produktong agrikultura ay nagsusustento sa malalaking bahagi ng populasyon. Pakinabang sa turismo. Ang magagandang tanawin at kalikasan ay naghahatid ng kita sa pamamagitan ng turismo. Ang mga turistang bumibisita ay naglalaan ng pera sa komunidad, lumilikha ng trabaho at nagpapalaganap ng ekonomikong aktibidad populasyon. Bintana ng pag-unawa. Balikan muli ang mga napag-aralang konsepto tungkol sa yamang lupa at tubig at punan ng mga kaisipan ang mga kahon. Likas na yaman, yamang lupa. Ibigay ang kahulugan nito, kahalagahan, katangian, at mga hamon. Para sa gawaing 10, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang naranasan mo habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto? Ano ang naramdaman mo nang nalaman mo ang kahalagahan at mga hamon sa ating yamang lupa? Ano ang gagawin mo upang mapangalagaan ang mga yamang lupa?
Panuto. Sagutin ang tanong sa loob ng kahon sa pamamagitan ng paggawa ng mga sumusunod na gawain. Pumili lamang ng isang gawain na sa tingin mo ay magagawa mo ng mahusay. Narito ang tanong. Ano ang ating dapat gawin upang umunlad ang kalagayang pang-ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan ng ating mga likas yamang lupa? Gawain 1, lumikha o gumamit ng himig ng isang awitin. Gawain pangalawa, maghanda ng isang ulat sa pamamagitan ng pagganap bilang isang panauhin ng isang talk show. Pangatlo, magpakita ng isang dula-dulaan. At pang-apat, gumawa ng isang comic strip. Sa paggawa ng gawain, isaalang-alang ang pamantayan ng rubric. Para sa pamantayan, meron tayong kabuluhan, kalinawan ng paglalahad, at paglalahad.